Hi guys, ayan, prito tayo ng ating ulam na isda. Yan ay dalagang bukid. Ayan. Ipiprito ko siya tapos isasarsyado ko yan guys. Lalagyan ko ng ito, kamatis, sibuyas at bawang. Ayan. Sarsyado at saka itlog. Ayan. Itlog. Ito pala yung lima na ang itlog ng bibi namin guys. Ito, lima na yung naging itlog niya. Ayan. Tapos may tatlo kami. Isasarsyado ko to. Iluto na muna natin ang ating isda. Ayan. Ayan guys. Ayan na guys, yung aking isdang dalagang bukid. Bakit nga ba tinawag na dalagang bukid yung isdang to? Hindi ko rin alam. Ayan. Prito ko siya muna bago ko siya gagawin sarsyado. So, ayan na guys, malapit na maluto yung aking isdang dalagang bukid. So, ayan. So, tatanggalin ko na lang muna to dito. Ayan. So, ilalagay ko itong isang kawali ko. Papainitin ko muna to dyan. Kasi igigisa ko na itong aking kamatis bago ko lalagyan. Ayan na guys, nilagyan ko ng mantika. Yung pinagprituhan ko mantika, yun na lang din nilagay ko para, ano, para hindi sayang. Initan ko na. So, ayan na guys. Ipag, ano na natin to. Gisa na natin tong ating sibuyas, bawang at kamatis. Hanggang sa parang milk siya dyan. Tapos, lagyan natin to guys ng magic sarap. Ayan. Para lagi na lalong sumarap. <laughs> Natuyo yung dumikit sa plastic yung magic sarap. Kuha tayong iba. Ayan guys. So, lagyan natin ng magic sarap para lalong sumarap. Lagi ko itong ginagamit guys. Kahit sino naman sa atin, di ba? Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting patis. Pampalasa. Oh, konti lang para hindi maging maalat. Ayan. Tapos, ipag-melt lang natin siya dyan. Saka natin lagay yung ating itlog. At saka, dalagang bukid na isda. Sarap ng ulam natin, guys. Ayan lang muna. Ayan, guys. Nilagyan ko na pala to ng itlog. Ayan. Ako lang kasi nagbibideo kaya hindi ko na napakita na ano yung itlog. So, ayan. Nilagyan ko na siya ng itlog. Ayan, guys. Sarap.
Sarsyadong dalagang bukid. So, pwede ko nang ilagay yung isda ko. Ayan guys, lagay na natin tong isda. Ayan, di naman na mainit. So, ganun na lang. Wow! Para mag-ano na siya dyan. Ayan guys, sarap. Lagay na natin ating isda. Ayan, ang sarap. Yeah, yan na. Ayan na guys, ang aking dalagang bukid na isdang sarsyado. Ayan, ang sarap. Luto na yan. Ang sarap. Kain na tayo guys. Bye-bye. Yan lang. Thank you for watching my cooking video. Sarsyadong dalagang bukid. Bye-bye guys.